Hinimok ni Senador Ronald De La Rosa sa Bureau of Immigration na ipa-deport ang mga investigador ng International Criminal Court pagkaapak nito sa lupa ng ating bansa. Ayon kay De La Rosa, dapat ideklarang undesirable aliens ang mga ICC representatives kapag naispatang nag-imbestiga sa bansa kaugnay sa drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dagdag pa ng senador, hihiling din siya sa Department of Justice na gawin ang tama dahil sobrang panghihimasok na ang ginagawa ng ICC sa ating soberanya. Samantala, walang nakikitang problema si Senate Minority Leader Koko Pimentel sakaling totoo ang usap-usapang nakapasok na ang ICC sa ating bansa. Ayon kay Pimentel, kung pawang honest to goodness ang investigasyon ng ICC, ay dapat maramdaman sila ng gobyerno at makipag-ugnayan sa Commission on Human Rights upang himayin ang mga paglabag na ginawa ng dating administrasyon.